Ah, gutuma oy. Unsa kay ning nutbato no basta gutomon? Ah, murag ubay-ubay na butong manok akong kusilingan ba. Di siguro mailan ko anak ko isa no. <laughs> Tama, kay gigutom ko. Litsuno na ako. <laughs> Asa man tong manok ni Cha diriya riya? <laughs> Kini kay sagbutan. Kung naay sagbutan, naay manukan. <laughs> Ang mga bisiyang manok, naa na sila sa sagbutan. Kay hilig na na sila earthworm. <laughs> Hala, tukra, manok kay naguyog-uyog. Ah, bitin mo na ito. May gani kiwa ko pagi, bay. <laughs> Dito ko sunahan. Kay dagag manok dito ah. Mm? Kini, may naikog. Sure na gyud ni. <laughs> May gani kinakban akong manok bay. Ayo pagliglihok nok. Di nakakabuhi. Tara! Nakuha ng manok oy. <laughs> Unsa man nga klase nga manok? Mura mag Pokemon. Dili man po ni kubra. Kay wa may liog. Ah, basig penguin eh. Karon lang ka. Litsunon jud ka. Asa ka tika litsunon no? Ah, dito. Karon kinanaw ko'y manok. Tuhugan na lay kulang. Tama, tuhugan. <laughs> Karon kinatuhog na. Maghaling sa ko. <laughs> Ha, karon kinisiga na. Litson ang resulta. <laughs> Karon kinisiga na. Kawaon akong manok kay akong litsuno na. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Woo! Tarungon tigagluto kanang matustid na ba? Hapit na maluto bay, kay nag-burn brown na. Kakaon na higog manok ni Ate Siria ron.
Wow, ninduta sa giluto ni JOYAKS oy. Litson manok bay.
Litson, litson, litson.
Lamia siguro anang litson manok no. Wajud ko anak katilaw. Sukad-sukad sa akong pagkabata.
La, hapit na maluto.
Lah, naluto ng pako bay. Ang pao, dagko kayo.
Mulakaw lang karon Joyaks, tilawan jud na nako na imong litson. <laughs>
<laughs> Magkuha na ko og sauce bay para ituslo na ko sa akong litson. <laughs> Litson, stay.
Karon, ako nang kuhaon ang litson kay nilakaw na si Joyaks. Wow, naluto na jud ani ang litson. Kalami ba? <laughs> Kalami. Tan-awon ang iyang kuan. Wow, kalami. Kuhaon akong paa, bi. Kalami. Ing ani day ning litson, perting lami ah. Bi, ako ning dalon sa bagnot kay adto ko motago aron di ko makita ni Joyaks.
<laughs> Kompleto na akong sauce. Lami na kay litson ron, paak-paak yun ni. Asa akong litson Pokemon? Nganong nawala man, nalay na niyo eh.
Lami ah oy. Oh, kalami jud. Uh,
Ah, si Kiray na ba nakuha, diba?